Ito si Edwin Baleleng ng Mindanao. Magbibigay siya ng konting mensahe tungkol sa convoy nila papuntang Iraq. Oh, ano nangyari, pare?
Nung nagkaputukan doon sa Tadje, kaming mga driver, naiwan kami doon sa ano, sa likuran.
Aha.
Yung mga sundalo na convoy namin na nagpuntahan na doon sa ano, sa unahan.
Ano sundalo to? Army, Marines, Air Force o Navy? Anong branch nila? Marines?
Eh, di ko gaanong kabisado yung ano eh.
Mga Marines.
May halo rin Marines.
May mahalong mga Marines.
Oo.
Talagang iniiwanan kayo?
Nandun sila sa unahan, kami sa ano, sa likuran.
Mhm.
Nandun sila sa unahan kasi may bomba nagkaputukan doon.
Oo.
Nagkaputukan kaya nandun sila sa unahan, kami doon sa likuran na lang.
Basta iniwanan na kayo.
Hindi naman masabing iniwan, basta sila nagpunta doon sa unahan.
Okay, ano naman ang mga masasabi mo sa mga taong mga Pilipino na tinatamaan ng mga bomba sa kalsada? Marami na bang nangyaring ganon?
Maraming na nangyayari pero wala pa namang namatay doon sa batch namin dito. Puro lang mga minor na sugat.
Okay. Okay. Salamat.